Huli-cam ang habulan at suntukan ng dalawang tsuper ng jeep sa Jaro, Iloilo City.
Ang ugat ng away at paliwanag ng mga tsuper abangan dito sa Balitanghali maya-maya.
Tatlong OFW ang kumpirmadong nasawi sa sunog sa isang gusali sa Kuwait noong pong Miyerkules.
Pinamamadali na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapauwi sa kanilang mga labi dito sa Pilipinas.
Ayon po kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac, inaasikaso na nila ang ibibigay na tulong sa mga naulila ng tatlong Pinoy. Binabantayan din po ng DMW at ng ating embahada sa Kuwait ang kondisyon ng dalawang Pinoy na kritikal sa intensive care unit. All accounted for na raw ang 6 pang Pinoy na nakaligtas.
Ayon sa Kuwait Fire Services, electrical short circuit ang sanhi ng apoy sa gusaling tinitirhan ng mga manggagawa. Pinangunahan ng Kuwait Deputy Prime Minister ang inspeksyon sa gusali na itinuturing nilang iligal. Iniimbestigahan din ng mga otoridad sa Kuwait ang posibleng pananagutan ng mga may-ari ng gusali. Sobra-sobra raw kasi ang mga pinatirang manggagawa sa gusali kahit hindi raw ligtas at makatao ang kondisyon nito.
Abiso sa mga motorista, magpakarga na ho tayo ngayong weekend, ha? Sabi ho kasi ng Department of Energy, asahan daw ang taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa estimate po ng DOE, batay sa 4-day trading, tataas ng 60 hanggang 85 centavos ang presyo ng kada litro ng gasolina. Mas malaki ang inaasahang price hike sa diesel. Nasa 1 peso and 45 centavos hanggang 1 peso and 70 centavos kada litro. Sa kerosene naman, 1 peso and 85 centavos hanggang 1 peso and 90 centavos. Kabilang po sa dahilan ng taas presyo ang nakikitang paglakas ng global demand at pagbaba ng imbak ng krudo ng Amerika. Isiniwalat ng isa sa mga inilistang incorporator ng POGO Hub sa Porac, Pampanga na ginamit lang ang kanyang pangalan para sa negosyo. May panawagan din ang PAOCC sa publiko at mga lokal na opisyal. Balitang hatid ni June Veneracion.
Ngayong mainit ang usapin sa mga POGO Hub na walang lisensya at naging pugad ng krimen, may pakiusap ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa publiko at sa mga lokal na opisyal.
Kapag meron pong bigla na lang na itayo dyan sa inyong lugar na malalaking mga buildings, biglang dumarating ang mga dayuhan na hindi niyo mga kakilala at hindi maipaliwanag yung kanilang rason ng pananatili sa inyong mga bayan, ako'y nananawagan ulit sa ating mga mayors, sa ating mga governors, sa ating mga barangay captains. Ipagbigay alam po yung inyong mga pangamba sa mga kapulisan, ipagbigay ang inyong pangamba doon sa ating national government agencies nang sa gayon ay atin pong mapasara mga ito kung meron po silang ginagawang illegal.
Inaasahang matatapos ang paghahalughog sa 46 na gusali sa compound. Nakatawag pansin sa kanila ang natagpuang butcher's knife. May nakita ring hinihinalang shabu.
I hate to think kung saan ginagamit yon, pero just imagine mga pangmatador na mga patalim.
Sa pamamagitan ng address na nakadeklara sa Certificate of Incorporation ng Lucky South 99, natunton at nakausap namin sa telepono ang isa sa mga incorporators nito. Dati raw siyang empleyado ng Lucky South 99. Ginamit umano ng mga Chinese na dati niyang employer ang pangalan niya at kanyang mga kamag-anak para iparehistro ang negosyo. Nakahanda raw siyang humarap sa investigasyon para malinis ang kanyang pangalan.
They took advantage of me and my family na, well, I was shocked. Kung tutusin, kumbaga parang I'm a victim. We're a victim also. Initially, sabi sa akin, magkakaroon ng salary ang lahat ng incorporators na belong yung kapatid ko. Kasi they borrow their name eh.
Kaugnay naman sa Chinese military uniforms na natagpuan sa loob ng POGO Hub, ayon sa PAOCC, lumalabas na mga lehitimong uniforme ito ng People's Liberation Army ng China pero luma na. Batayan sa pakikipag-ugnayan ng PAOCC sa intelligence community, biniverify naman kung authentic ang mga medalyang na-recover din sa POGO.
We could probably deduce two things, no? Yung isa, pwedeng may isang veteran na veteranong pulis o veteranong sundalo na nagtatrabaho dyan o may-ari dyan. That's one. Yung isa ay yung pinakamalala, eh, baka naman meron nga talagang military spies.
Kasama rin sa iniimbestigahan ng PAOCC,
We have already investigated some online gaming platforms, online gaming sites that are near military sites. In fact, a good number of them are near and located near EDCA sites. We do hope that PAGCOR, together with the other regulatory agencies, do sit down together with the Department of National Defense so that once and for all we're able to ensure that not a single scam farm or not a single licensed POGO for that matter would be located near our EDCA sites.
walang ibang detalye na naibigay si Casio. Pero ang PAGCOR itinangging may lisensyadong POGO malapit sa mga base militar o EDCA site.
Wala po. Kahit po maliit lang, kahit hindi hub. Kung ang tinutukoy nila yung mga EDCA sites sa Northern Luzon, wala po kaming licensee na located doon sa area na yun. Wala naman po kaming licensee na nasa tabi ng Camp Crame o Camp Aguinaldo. Kaya I do not know what these rumors are all about.
Sa isang pahayag, sinabi naman ng National Security Council na hindi nila tinitignan ang mga POGO bilang national security threat na dapat respondihan ng puwersang pandepensa. Pero national concern daw ito na kayang tugunan ng law enforcement at regulatory agencies. Jun Veneracion nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isinailalim ng korte sa Timor-Leste sa house arrest si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. habang dinidinig ang kanyang extradition case. Sa larawan inilabas ng kanyang kampo, kita na hindi na naka-detention uniform si Teves kasama ang kanyang mga abogado sa Timor-Leste. Ayon sa mga translated na dokumentong ibinigay ng Timorese news website na Hatutan, sinabi ng Court of Appeals ng Timor-Leste na umuupa si Teves sa isang bahay kasama ang asawa at mga anak at kumikita ng dolyar na katumbas ng mahigit 580,000, halos 880,000 pesos kada buwan bilang partner sa construction. Ipinunto ng utos ng korte na may economic capacity si Teves na umalis ng Timor-Leste. Gayunman, mauobliga naman daw ito ng kanilang batas na manatili sa bahay kaya iniutos ang house arrest. Giit ng Department of Justice, bantay sarado si Teves at tanging mga miyembro ng pamilya ang maaaring bumisita sa kanya.
Arestado ang isang lalaki sa Ilocos Sur matapos may madiskubreng halamang marijuana sa kanyang bakuran. Habang sa Milaor, Camarines Sur naman, dalawa ang nasawi sa salpukan ng truck at bus. Ang mainit na balita hatid ni Jessica Calinog ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia.
Nagkalat ang mga parte ng tanker truck sa kalsada matapos bumangga sa kasalubong na pampasaherong bus madaling araw nitong Huwebes sa Milaor, Camarines Sur. Dead on the spot ang driver ng truck.
Nasa likod po kay garo niyo. Tapos naglusot man garo to, di man garo niyo nag-signal light o nagbusina. Basta nang nagsabatan ng duwa.
Yung bus man po, so aram katong driver na mabubunggo siya immediately, eh, si ano kang driver is yung nag-cover siya. So ang nangyari, ang nagadan po si nakatukaw sa seat number 1.
Anim na iba pang pasahero ang nagtamo ng sugat. Ayon sa Milaor Police, galing Batangas ang truck na paalbay. Posible raw nakatulog ang truck driver kaya nawalan siya ng kontrol sa manibela. Naabutan ng news team ang anak ng nasawing driver ng truck na kinukuha ang gamit ng ama. Siya rin ang pahinante ng truck. Tumanggi siyang magpa-interview pero sabi niya nakatulog siya sa biyahe. Nagising na lang umano siya nang marinig ang banggaan. Nag-uusap na ang pulisya at mga kumpanya ng truck at ng bus para matulungan ang mga biktima. Papalabas sa kalsada ang SUV na yan sa Dagupan City nang biglang bumangga rito ang isang motorsiklo. Natanggal ang helmet ng rider at napaupo sa kalsada. Nagtamo siya ng mga gasgas sa katawan. Ayon sa ilang motorista, problema ang mga nakaparadang sasakyan sa kalsada na nagdudulot ng blind spot. Nakikipag-ugnayan na raw ang barangay sa Public Order and Safety Office para magsagawa ng clearing operation.
Arestado ang isang lalaki sa San Esteban, Ilocos Sur. Yan ay matapos madiskubre sa kanyang bakuran ang dalawang fully grown na marijuana plant na nakatanim sa isang paso. Lumabas sa investigasyon ng pulisya na pang-personal na gamit lang umano ito ng sospek. Nahaharap sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang sospek na walang pahayag. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Jessica Calinog, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Patay ang isang angkas ng motorsiklo matapos na magulungan ng nakasalpukang six-wheeler sa San Carlos City, Pangasinan. Sugatan naman ang rider ng motorsiklo na pumailalim sa truck. Ayon sa PNP, mabilis ang patakbo ng dalawang sasakyan nang magkasalubong sa kalsada. Wala ring suot na helmet ang mga sakay ng motorsiklo na galing daw sa burol. Nasa kustodiya na ng PNP ang driver ng six-wheeler na tumanggi magbigay ng pahayag. Tumanggi ring magsalita ang mga kaanak ng mga biktima.
Sa mga nagpaplano po ng Father's Day celebration at para na rin sa long weekend, magbaon ho kayo ng payong dahil maulan ha ang inaasahang panahon. Base po sa rainfall forecast ng Metro Weather, mataas ang tsansa ng ulan sa halos buong bansa. Kasama po ang Metro Manila dyan, lalo na sa may bandang hapon at gabi. Posible pa nga ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Kapag thunderstorm naman, maging alerto po sa kidlat. Yung mga severe thunderstorm ay posibleng samahan ng buhawi o kaya'y hail o yelo. Walang namomonitor na sama ng panahon sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility ang PAGASA. Hanging habagat ang nakakaapekto ngayon sa western section ng Mindanao.
Sa nakalipas na 24 oras, tumaas ang water level sa Angat, Ambuklao, Binga, Pantabangan at Magat Reservoirs. Bumaba naman ang tubig sa Ipo, La Mesa, San Roque at Caliraya Reservoirs. Arestado ng NBI ang isang suspect na kaya raw brasuhin ang panalo ng mga kontraktor sa mga proyekto ng Subic Bay Metropolitan Authority. Inimbestigahan na rin kung may kasabwat siya mismo sa SBMA. Balitang hatid ni John Consulta.
Bakas ang gulat sa mukha ng target ng NBI nang posasan sa loob ng isang establishmento sa Parañaque. Na-recover sa kanya ang 150,000 pesos na ibinayad ng complainant na umano'y hininging goodwill money. Ayon sa NBI, ang alok daw ng grupo, kaya raw nilang panalunin ang kontraktor kapalit ng nilagay na 5% sa halaga ng proyekto sa SBMA.
Yung subject natin, humingi muna ng 150,000. So, Inayos natin yung 150,000 and then sinamahan na natin yung complainant. Kinasa na natin yung entrapment.
Paniwala ng NBI, may mga kasama na tagaloob ang suspect.
Narinig mismo namin kung sino kausap niya at nakita namin kung sino ka-transaction niya. So, as of the moment, ongoing investigation namin. May hawak naman kami mga electronic evidence against a certain official ng SBMA.
Sa isang text message, sinabi ng tagapagsalita ng SBMA na nagsasagawa na sila ng sariling internal investigation at tiniyak nilang makikipagtulungan sila sa mga otoridad na nagsasagawa ng investigasyon. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang suspect na nakakulong na sa detention facility ng NBI sa Bilibid. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Inaprubahan na po ng Energy Regulatory Commission ang staggered o utay-utay na pagbabayad para sa kuryenteng binili ng mga distribution utility sa Wholesale Electricity Spot Market o WESM. Ayon po sa ERC, 4 na buwan itong babayaran at magsisimula po ngayong Hunyo para hindi naman masyadong mabigat daw sa bulsa ng mga consumer. Sa panayam po ng Unang Balita kay ERC Chairperson Monalisa Dimalanta, mas mahal ang singil sa mga lugar na umaasa lamang sa binibiling kuryente mula sa WESM, gaya po ng sa Visayas. Nakakaapekto raw sa presyo ng WESM ang mataas na demand sa kuryente noong tag-init, pati na rin yung pagpalya ng ilang planta. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.